Usapan po natin ngayon ay kung paano po ba ilipat ang gcash natin, gcash account natin sa ibang phone. Ano? So before nyo po ilipat, dapat gawin nyo po muna ito. Punta kayo sa gcash ninyo. Ayan, lipat kayo, punta muna kayo sa gcash ninyo, gcash app. And of course, pagpasok nyo, biometrics lang po tayo. Ano? So napaka-importante po ito ng gawin bago nyo po ilipat yung inyo pong account. So pasok tayo dito sa gcash. And pagpasok nyo po, remind me later lang. And punta po kayo dito sa profile ninyo sa baba. Ano, ayan po. So click nyo po yun, then go to your, ayan po, ano makikita nyo po dyan, yung setting, ayan po. Punta kayo dyan sa setting, and pag-click nyo ng setting ninyo, punta po kayo sa, ayan po, ano, account secure. Ayan po, ano, punta kayo dito. Click nyo yan, account secure. Then, pagpunta nyo, sabi niya dito, makikita nyo na po agad dito kung bakit kailangan po itong gawin. Ano? So, sabi niya dito, unregister this phone before you, bago nyo daw po, ano, i-log in ang gcash ninyo sa bagong phone. Ayan po, ano nakasulat. And of course, bago nyo po i-uninstall yung inyo pong gcash sa phone na to, kailangan nyo rin pong i-unregister. Ano, ayan po ah. So, i-click nyo lang po ito. Ayan, i-click nyo yan. Then, makikita nyo po dyan yung unregister. Ano, once na unregister nyo na po ito, ayan, sabi niya dito kasi kailangan po yung gawin kasi ito po ay sabi niya, my registered phone, ayan, para safe ka, ang registered phone mo lang ang authorized mag-transact with your gcash account. Ano, so, pagka-log out ninyo nito, ayan po, ayan. So, kailangan nyo pong i-register yung inyong bagong phone sa inyo pong gcash. Ano, pero bago nyo po siya ma-register, kailangan nyo po munang i-unregister itong phone na to. Ano, so that's our tutorial po. Maraming salamat. See you around.